Babae, aksidenteng pinatakan ang mata ng glue sa halip na eye drops ang kanyang kinahinatnan. Alamin! Isang kakaibang insidente ang naranasan ng isang babae mula sa Detroit, Michigan. Nakatulog kasi si Yacedrah Williams habang suot ang kanyang contact lenses. Nang magising ng madaling araw, naramdaman niyang dry ang kanyang mga mata. Bago tanggalin ang kanyang contacts, kinuha muna niya ang inakala niyang eye drops. Ngunit nang ipatak niya ito sa kanyang mga mata, nakaramdam siya ng init at nagdikit ang kanyang eyelids. Dito niya napagtanto na sa halip na eye drops, nail glue pala ang nailagay niya sa kanyang mata. Ano nga ba ang nangyari sa babaeng ito? Alamin natin. Dahil sa panic, dali-daling hinugasan ni Williams ng malamig na tubig ang kanyang mata at pilit niya itong binuksan. Subalit, matindi ang pagkakadikit ng kanyang mga talukap. Humingi na ng saklolo sa kanyang asawa at agad siyang naisugod sa ospital. Ayon sa doktor, muntik nang mabulag ang babae. Ngunit dahil sa suot niyang contact lens na nagsilbing panangga sa glue, naisalba ang paningin niya. Maayos namang natanggal ang contact lens at nabuksan din sa wakas ang mata ni Williams. At sa halip na mabulag, nawalan lamang siya ng ilang pilik mata. Ngunit ikaw, ano gagawin mo kung ikaw ang malagay sa sitwasyon ng babae? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.